<laughs> Hindi ka sinasahuran. Natawa ko sa'yo. <laughs> Hindi. Hello guys, welcome to my Katukad Vlog channel. Ang araw na to ay araw ng Lunes at ang araw na ito ay araw na naman ng ating pagtatrabaho dito sa may Banawe. Hindi na natin guys alam kung ano yung mga gagawin natin. Pero yun nga, mayroon akong papakita sa inyo guys sa araw na to. Sana naman magustuhan ninyo guys.
Uy, hindi. Sana mapag-ano.
Okay. Bigyan mo na lang ito kuya.
No sila.
Pag naluto yung dalawa.
Ay! Kuya, te! Silip tayo. Tara, asa yung pasilip sa ano? Ah? Ah, dito na ako. Okay na ba yun? Uy, ano nga, hindi ko na si ano sa akin. Ano? Pili na naman ako.
Eto maanghang to. Eto, matamis lang.
Ah! Ilaw, ah.
Eto. Maanghang na matamis. Kumain na ako, napasarapan lang ako nito eh. Kaya nakadalawa ako eh. Hindi ako kumakain yan. Eh, nung nakatikim ako nung nakaraang araw ba yun, ano? Nakadalawang piraso ako. Hindi ako kumakain yan. Ngayon, bumili na naman ako ngayon.
Talaga ba? Nakakuha ko ng information, ha? <laughs> Ayan na. Habang at tatanungan ka. <laughs> Ah, asarin ko lang naman. Ganyan na lang.
Kahit sa ganitong trabaho, tanong ko lang sa'yo, magkano kinikita mo? Magkano kinikita mo isang araw?
Wala naman eh. Kasi sa magulang ko 'to eh, ewan ko sa ulo ng mga yun eh.
Ha? <laughs> Hindi ka sinasahuran? Natawa ko sa'yo. <laughs> Hindi, kailangan meron.
Ewan ko sa ulo ng magulang ko eh.
Siyempre meron ka rin kahit papaano. Di ba? Eh, siyempre nagpapakapagod ka. Mayroon naman dapat. Pakonsuwelo lang. Ika nga.
Sana nga.
Sana all ang tawag doon. <laughs> Sana all. <laughs> Pero estimate mo magkano? Magkano kita mo? O kinikita nito isang araw? 1,000 mahigit, no?
Wala
Malaking tulong na rin yan. Pang araw-araw.
sa kanila.
Ha?
Malaking tulong sa kanila.
<laughs> Malaking tulong sa kanila. Nakakatawa itong kausap ko ngayon mga Tukad Friends eh. Malaking tulong daw sa kanila. Hindi, kasama ka na rin doon kasi si kapamilya ka, ikaw ang gano'n eh. Pero mas maganda sana kung bibigyan ka eh, no?
Sasang-ayon sana talaga ako.
Ha?
Sasang-ayon talaga.
<laughs> Sasang-ayon ka sana? Eh paano? Eh paano wala naman binibigay sa'yo, hindi ka sang-ayon?
<laughs> Eh, hindi ka naman kasi umiimik doon sa ano mo eh. Sa may-ari eh. Dapat umimik ka. Yung mga laborer nga nagrereklamo, nagrarally, magrally ka na. <laughs>
Baka palayasin ako sa bahay.
Palayasin ka sa bahay. <laughs> Asan yung sa akin? Palagay naman na, bro. So, ayun guys, bumili ako ng isang piraso. Halagang 20 ang isang stick. Apat na piraso, so 5 pesos guys. Ayan.
Ano sauce niya?
Ikaw na bro, lagay mo kasi nagbablog ako eh. Hop!
Ay, ano ka ha?
Tama na, tama na.
Picture, picture, picture.
Picture, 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 picture. Anong oras ka nagsisimula?
Alas 8.
Ng umaga. Tapos hanggang
Hanggang alas 7 lang.
alas 7 na nga.
2 million sa kanila.
Oh, gusto kong sabihin yan. Sa laki na <laughs> sa laki ng oras mo, talagang ibibigay sa inyo mga 500. Mayroon no? Mayroon? <laughs> Sana all. Sana all.
Sana all.
Pati ba naman ikaw, wala kang kikitain yan. Napaka-imposible naman yan. Hindi, para ano, para makabawi ka.
Nag-aaral
Halimbawa sa oras ng kainan, damihan mo. <laughs> Damihan mo yung kain. Halimbawa, ang kain mo sa kanin, dalawang plato, gawin mo ng apat para <laughs> makabawi ka. Yan ang gawin mo.
Napakain lang ako dito eh.
Eh, siyempre, pagod ka, oh. Simula ng alas 7, alas 8, tapos ganung oras pa uwi ka na.
Kaya,
Di ba? Oh. Nakakatawa tong kausap ko guys, kasi wala raw siyang ano eh, wala raw siyang natatanggap na ano, pakonsuelo di Bobo <laughs> doon sa pagtitinda niya eh. So ito guys yung aking ano, in order. Wala naman ako sa isip sana guys na mag-video ngayon kasi kakatapos ko lang kagahapon eh. Pero yun nga na hindi, parang nagustuhan ko na i-vlog kasi nga tayo mga Pilipino kasi mahilig kumain ng mga ganito, ano, lalo na ba sa mga OFW dyan. Ayan, oh. Panoorin yung mga OFW, yung mga hindi nyo nakakain dyan sa ibang bansa, kung saan kayo naroon ngayon. Sa pangalan mo nga pala, nakalimutan ko na.
Carlo.
Cardo?
Carlo?
Carlo?
Iba yun eh. Si Coco yun.
<laughs> Si Carlo daw. Kaya ka, pre.
Kain kami.
Tawa ko na eh. Magpapa-autograph sana ako, si Cardo kayo. <laughs>
Tapos, kano lang.
Di ko naalala yung ano mo kagabi. Nag-shout out ako sa ano ko eh, sa video ko eh. Ano kaya ang pangalan nun? Ano yata yun, mga 20 ang shinout out ko kagabi. Doon sa vlog ko kagabi. Kalimutan ko pangalan na ito eh.
Ano naman masabi mo dito sa trabaho mo? Okay naman.
Okay.
Hindi naman hirap.
Hindi, sanay na eh.
Simpleng-simple lang, ano, trabaho, no? Benta-benta ka lang.
Okay na yung magulang ko. Baka kasi pag iba, parang galitan pa ako nun.
Ay, totoo yun. Eh, parang yung doon sa kabila, oh. Pinapagalitan din siya ng ano.
Mahirap na mga ngamuhan. Dito, okay na yung pamilya.
Ay, oo, ah. Mas maganda na yung sa pamilya mo galing, no?
Family business.
Oo, totoo yun. Wala ka, hindi ka na nga pagagalitan, talagang natutulungan mo pa pamilya mo, di ba?
Dito ng sahod.
Kaysa nag-ano ka, nakikipangamuhan ka, eh, sila lang pinapayaman mo, no? Kaya bawi ka na lang sa kinakain mo. <laughs>
Bawi na nito.
Bawian mo sa ulam. Tapos ang ulam mo, isang piraso, gawin mo ng apat. Sige, kabawi ka man lang. Shoutout ka muna, Carlo. Shoutout ka.
Wala. Di kasi nag-cellphone yung mga magulang ko eh.
Ay, di, sa iba na lang. Shoutout ka na lang. Mga kaibigan mo.
Ayoko, wala nang, lahat ng kaibigan ko, peke eh.
<laughs> Plastic. Mga plastic. Gusto sabihin, kahit na mag-shoutout ka, hindi na maintindihan.
Ayun.
Plastic eh.
Ayan.
<laughs> Eh, maglayo talaga itong kausap ko talaga itong mga katukad friends eh. Parang ayaw ipaabot yung ano niya, yung <laughs> shoutout niya doon sa ano niya eh. Ako na lang mag-shoutout guys. Bale sa mga mahilig kumain na ito, ano, shoutout sa inyo. Punta na kayo dito sa may Banawe. Dito lang ito makita ninyo guys sa may ano, sa may gitna ng Caliraya at ng Cardis. Ayan. Dito lang nyo makikita to na kainan to. Napakasarap dito.
Dito na kayo makakita ng poging tindero.
O yan. O, di ba? Poging tindero daw.
<laughs> No, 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 no.
<laughs> Pinapa-shoutout ko, ayaw mag-shoutout.
<laughs>
So ayan guys, oh. Sa mga OFW dyan, dahil hindi nga naman kayo nakakain ng mga ganito dyan, papunta-punta lang kayo sa mga kalsada, wala naman kayo makain na ganito. So yun, sa mga subscriber ko dyan at mga viewers, ayan. Maglaway-laway na lang kayo guys sa ano, sa pangarap ninyo, mag-imagine na lang kayo <laughs> dyan. Panoorin niyo na lang to. Tapos pag-uwi ninyo sa Pilipinas, saka ninyo sa baka ng kain. So ito, 20 ano, 20. Ito.
10.
O, 10. Tapos 10. Tapos ito, 30.
30.
Tapos ito, 20. Tapos 10 rin to. So ayun.
Mura.
Kayang-kaya niyo mga katukad friends pag pupunta kayo dito sa ano, sa Banawe.
Alam nyo guys, ako masilan ako. Alam naman ninyo si Katukad Friends masilan. Unang-una, tinitingnan ko yung paligid ng mga binibilhan ko. Dahil iyan pagkain. Siyempre pag pagkain, kailangan yung lugar malinis. Hindi tayo dapat na ura-urada sa ating pagkain sa mga street foods. Kasi alam naman natin na yung kalusugan din natin ang inaalala natin, di ba? Kahit na laway na laway na tayo, kahit takam na takam na tayo guys sa mga kakainin natin, huwag tayong ura-urada. Tingnan natin yung paligid. Pero siya nakita ko, kaya napakain nga ako mga katukad friends. So pangalawang beses ko nang kumain dito eh. So ayun, makita ninyo malinis. Yan. So ayun guys, hanggang dito lamang ang video na to. At maraming maraming salamat sa inyong suporta. Sana kung mapapadaan kayo at mapapagawi dito sa may Banawe. Yun nga, sabi ko nga, kalagitnaan ng guys ng Caliraya at ng Cardis. Dito nyo makikita ito. Ayan. Sige Carla, maraming salamat sa iyo ha. Sa ano mo, sa suporta.
Abangan ko sa YT niyo.
Ha?
Abangan ko.
Oh. Sabi ko nga sa'yo, shout out mo yung mga kaibigan mo, sabi mo plastic eh.
Plastic eh.
<laughs> Hindi makaintindi, no? So ayan, ibang klase rin tong ano ko na to. Eh, ibang klase rin tong subscriber ko na to. Sige guys, maraming salamat ha. Ang oras natin mga katukad, alas 12 na ng tanghali. So bali yung kinakain ko ngayon, ito na yung aking pananghalian. Madilim guys, ang araw natin ngayon. Makulimlim. Kaya yung video natin, yung pinaka-picture natin ngayon guys, kasi ano, ayun, nakita ninyo makulimlim. So tingin ko guys, hindi na tayo mag-ano, hindi na tayo pananghalian kasi nagmerienda ako ng alas 11 pasado. So ang oras natin alas 12:05 pa lang. So busog pa tayo. Pero dahil nga sa nakita ko yung ano, yung kinakainan ko na street food, napakain ako. At nakita ko naman talaga guys na alas 12:05 na. Kaya sabi ko pwede na ako kumain. Naambunan ako. Sana mayroon tayong magagawa ngayon para mayroon kayong mapapanood kung ano yung aking gagawin sa araw ng Lunes. So ayan guys, i-update ko kayo mamaya. I-update ko kayo sa ano kung meron akong gagawin ngayon. Hanggang dito lang muna guys. Habang kumakain ako guys, may nakita ako na isang homeless. So parang gusto ko siyang bigyan ng pagkain. Hindi ko alam kung Yung kinakain kong street food, ikakain siya. Pero aalokin ko rin siya guys kung gusto niya. Eh, nasa kanya yung mga Tukad Friends kung tatanggapin niya yung aking ibibigay sa kanya. Tara, punta natin. So, andito lang siya guys sa may gilid. Tatanungin ko kung ano, kung gusto niya ng ano. Bye! Kumakain ka ba ng street food? Kumakain ka? Ha? Bibigyan kita ng pagkain na yung mga itlog, ano ba tawag doon? Mga dilaw, kumakain ka doon? Kaya bibili ako. Papakainin mo ha. Ang pangalan mo? Ha, Nestor? Arthur? Oh, sige, diyan ka lang ha. Bibili ako yung malalaki. Pasok. At yun nga mga katukad friends, ano, yun ang gustong-gusto ko kapag tinatanong ko ang isang tao na gusto kong pakainin talaga. Gusto ko agad-agad na sasagot ng oo. Ayun. Kaya ako natutuwa naman doon kay Arthur daw ang pangalan nun. So ngayon, bibili ngayon tayo ng isa pa para doon kay Arthur. Tama-tama, pahinga ako ng ano, malaki bro. Pahinga ako ng malaki kasi mayroong ano eh, meron akong bibigyan. Ayun. Yung homeless. Kakain daw siya eh. Bibigyan natin doon sa ano, sa mama na homeless. Eh, yun ang gustong-gusto ko na pag inalok dapat oo kaagad para masaya, lahat happy. May palamig, ah, wala akong palamig. Sana umabot to. 20. Ah, 30 pala, 30 saka 20. Ah, ito na lang. 20? Ah, ayan. So, ito yung ipares natin guys doon sa kay ano, kay Arthur. Ay, nalaglag na. Thank you. Saya pre, magkano yan? 30. 30 pesos guys yung ano, yung itlog. Sana sa gagawin natin na maliit na tulong doon sa homeless na yon, eh mabusog naman siya kahit papaano. Masaya na tayo mga Katukad Friends habang pinapanood ninyo to. Nakakatulong si Katukad Friends. Shout out sa lahat-lahat ng mga nanonood dyan. Ayan, ayan, oh. Lagyan mo kaya konti lang na ano, konti, tapos ano, lagyan mo. Lagyan mo lang ng konti lang. Konti lang. Op, tama na. Tapos yung matamis lang. Sana kainin niya.
So tara guys, puntahan natin. Tapos antay muna natin yung sukli guys para masaya tayo. Baka makalimutan ko eh. <laughs> Natawa ako dito kay ano eh. Carlo, ano Carlo? Kala ko Cardo eh. Tara, patara ko ito. So, ayan. Napasabak na naman tayo guys sa ano, sa pagbibideo ngayon. Yan. Asan na ba yun? Dito tayo dumaan. Yan. Ay, ayan. Asan na ba yun? Ayun! Ayun siya guys, oh. Ayun siya. Ah! Kainin mo ah. Anong sabi? Anong sabi? Salamat. Taga saan ka ba? Taga saan ka?
Diyan sa may Manila.
Sa Manila lang? Anong probinsya mo?
Ano, Tacloban, tsaka ano, Cebu.
Ah, Waray ka?
Oo.
Oh, eh, kumusta na pagiging Waray mo dito sa Manila?
Ah, okay naman.
Maaram ka magwaray?
Ayos na.
Ah, diin ka sa ano, diin ka Samar?
Ah, Dumuan.
Ah, harayo ito?
Oo na.
Diri ka na mauli?
Uwi pa rin.
An imo pamilya hain hira?
Ano, Dumuan.
Ah, solo ka la, solo ka la? Kay di ka nakaturog?
Dito.
Maraming lamok naman dito, kabayan, ay.
Kaya naman.
Okay lang sa'yo yan? Maubos mo ba yan? Kulang pa? Okay lang yan? Okay, sige.
Salamat.
Oh, ano ka muna sa akin? Paabot ka muna kasi napapanood ka ng ibang ano. Ano ipapaabot mo sa pamilya mo?
Ah, okay naman. Kaya sa akin naman ito. Okay lang. Nothing ako papayaro. Makauwi ako.
Oh, sige. Arthur, no? Ano apelyido niyo?
Sayo, Bana.
Bana?
Sayo, Bana.
Sayo Bana. Sa lahat ng mga nakakapanood at mayroong puso na mapagbigay sa ating mga kababayan na katulad ni Arthur. At nakikita naman natin na kailangan-kailangan natin ng pagtulong sa ating kapwa. At hindi lang yun, ano, doon sa mga relatives niya, sa mga family niya dyan sa Samar. Nakita ninyo yung kalagayan ni Arthur na nandito siya sa may kahabaan ng Banaue. At kung sino man ang mga nakakakilala kay Arthur, at kung sino man ang nais na tumulong sa kanya, magsadya po kayo sa lugar na to. At nandito lang po si Arthur. Ayun. So hanggang dito na lang guys ang video na to. Sana matulungan pa natin ang ating mga ibang mga nangangailangan ng tulong katulad ng ating mga ano, mga kababayan na nangangailangan ng suporta sa pagkain, pinansyal, ayun. So, bali, gawin natin ito, mga katukad friends, kasi alam naman natin kapag nakakatulong tayo sa ating kapwa, ito yung magpapaligaya sa atin. Hindi naman talaga totally na magpapaligaya yung pera. Ang pera kasi, eh, ginagamit ito, guys, hindi lamang para sa atin, kundi sa ating kapwa, katulad nga noon. So, ako nagpapasalamat sa Panginoong Diyos dahil nga sa tayo ay pinagpala ng Panginoon sa pinansyal. Meron tayong pagkakataon o karapatan na tumulong sa ating mga kababayan na nagugutom. So, wag nating hayaan, guys, na manatili lang yung pera natin sa bulsa natin at hindi tayo makatulong. Mas masaya na tayo ay makatulong sa ating kapwa. So, ayun guys, hanggang dito lamang ang video na to at maraming maraming salamat. At napasabak tayo ngayon sa video, mga katukad friends. Dahil wala naman talaga akong balak na mag-ano ngayon, mag-video. Pero pag mga ganyan na pagdating sa pagtulong, talagang gagawin at gagawin natin para kahit papaano makapagbigay naman tayo, guys, ng konting kasiyahan sa ating kapwa. So hanggang dito lang, katukad friends. God bless you all. Ayan. <laughs> Sa maiwas. <laughs> Bye-bye. Peace.